Na-realize ko na lahat tayo nasa trial and error phase. Hindi natin alam kung tama ba yung ginagawa natin o kung meron ba tayong mapapala sa mga desisyong nagawa natin. Yung realization na lahat tayo meron pinagdaraanan, na lahat tayo first time dito sa mga bagay na to, doon natin marirealize na lahat tayo pantay-pantay. Kaya mahirap rin na i-compare yung sarili natin sa iba kasi malay mo yung chapter one mo, chapter ten na pala niya. Marami tayong hindi alam sa ibang tao at marami rin silang hindi alam tungkol sa atin. Kaya kung darating yung pagkakataon na mako-compare natin yung sarili natin sa kanila, yun yung kailangan natin iwasan. Mahirap, pero kailangan eh. Kaya nga lagi nila sinasabi, compare mo yung sarili mo sa dating ikaw. Kasi dun mo makikita kung nag-improve ka ba, kung meron ba nangyari na maganda sa buhay mo. Yung realization na lahat tayo may pinagdaraanan. Doon tayo nagiging pantay-pantay. Lahat tayo may hinaharap. Kaya huwag mo i-pressure yung sarili mo sa nangyari sa ibang tao. Kasi may sarili kang labang pinagdaraanan. May sarili kang path na tinatahak. At meron kang patutunguhan na ikaw lang talaga yung kailangan magdesisyon para puntahan yon, para makamit yon.